So, ito na yung iniintay nyo about doon sa severance fee. Kung may nakuha ba ako kay amo nung umalis ako nung August thirty-one. At ito na yung papel. Yung pinost ko po, ito yung kay amo na nakuha ko. So, dyan, sa papel na yan, nakikita nyo dyan ay may five thousand, two three, one hundred, at saka yung may bura, at saka yung total. So, ganito muna yan. So, alam natin yung five thousand is sahod ko nung isang buwan. So, yung two three, yan yung aking annual leave na fourteen days kasi nga, di ba, uh, di na ako na-renew. Kasi nagamit ko na yung unang uwi ko, yung pangalawang uwi ko. Uh, makukuha nyo talaga yung annual leave nyo. So, lagi nyo tatanda, makakakuha tayo ng annual leave pag hindi natin nagagamit yon kasi hindi nga tayo na-renew. And yung traveling allowance, one hundred. Diyos ko, one hundred talaga, hindi pa ginawang one fifty. <laughs> Tapos, yung nakita nyo dyan yung may bura, nine seven two. Tapos may bura naging one thousand fifty-five. Actually, hindi nakalagay dyan sa papel kung bakit. Ah, nakalagay dyan is one-way ticket from Hong Kong to Philippines. Tapos nine seventy-two lang. So, nag-react ako kasi doon sa isang papel nakalagay doon with twenty kilo. Eh, hindi ako pumayag. Bakit twenty kilo? Eh, lagi mo akong binubook ng thirty kilo. Pero mahinahon naman yung usap namin. Exaggerated lang ako magkwento. <laughs> So, yun nga, sabi ko, bakit twenty kilo yan? Eh, di ba thirty kilo yung lagi mong binubook sa akin? Tapos, hindi sabi niya, hindi ah, laging twenty. Sabi ko, hindi, hanapin mo yung itinerary ko before sa email mo. Tapos ako, binuksan ko talaga yung lagi. So, hinanap ko yung itinerary ko, hinanap ko talaga. Okay na, Cheche, binago niya, naging one thousand fifty-five. Uh, binase, nilagyan niya ako ng thirty kilo na luggage. So, ay binase sa Hong Kong Express na airline. Tapos, sa, sa date ng August thirty-one. Kasi nga, dapat uwi ako, di ba? Eh, kasi nga naghanap ako ng amo, so hindi muna ako umuwi. Kinash ko talaga yung aking ticket. Pwede po yun, guys, ha, kung gusto nyong wag munang umuwi. Depende sa pag-uusap nyo ng amo nyo. So, meron kasing mga among ano, bigla ka na lang ibubook. Imbis na nakakahanap ko ng amo, ibubook ka na lang kasi gusto ka na agad umuwi. Pag napipinis contract po tayo kasi, o ma-break man yan, o terminate, meron po tayong fourteen days allowance para makapaghanap tayo ng amo. Basta lang po meron kayong release paper para pag nag-apply kayo, yung kasi unang hinahanap, yun man wag agad umuwi, matutulungan kayo ng mga agency at saka hindi kayo maging questionable sa immigration. Kasi pag walang release paper, guys, uh, nangyayari, makakahanap ka ng amo, pero uuwi ka ng Pilipinas, doon ka magwi-wait. At yan po ay nangyari doon sa isang kaibigan ko, hindi ko nalalagyan ng pangalan. Visa sa Pilipinas, doon na lang muna siya mag-wait ng visa niya kasi nga wala siyang release. Makakakuha ka ng release paper, guys, uh, lalapit kayo sa agency niyo. So, agency niyo yung tat, uh, tutulong sa inyo. Kung dito na tayo sa severance fee. Wala po akong nakuha. <laughs> Wala po akong nakuha. Although, nag-chat ako kay amo tungkol sa severance fee, ang sabi niya, wala akong makukuha. So, ako naman, tinanggap ko na yun talaga wala akong makukuha kasi nga, uh, four years. Kasi ang pumapasok talaga sa severance fee is kung naka five years ka na. At saka isa pa, uh, talagang sinasabi ni amo na kukuha daw siya ng katulong. Parang di ba na ako naniwala doon kasi nga sinasabi niya nga ako na magkuskus nga daw doon eh. Hindi naman talaga ako umaasa. Ah, sakit.
Pero tinanggap ko naman talaga yon. And kung may bonus dun sa sipagsipagan ko na three days, wala pa rin. Muntik ko pa siyang suklian dyan sa may fifty-six na yan. So ano yan? eight four five six. Tapos naghahanap pa yung dalaga, si dalaga ng six dollar. Eh di, hanapan ko din siya ng four dollar. Abay, susuklian ko pa talaga ng four dollar. Ang sabi, hindi, wag nang suklian. Abay, sabi ko, parang naisip ko talaga, dapat pala hindi na lang ako nagsipagsipagan. <laughs> Linis ko pa yung buong bahay. Yun. So, as well, uh, at least, umalis ako dong maayos. Wala naman kaming, wala kaming issue. Kung may mga bagay-bagay man, katulad niya hindi pagbabayad, ay sila na po ang magdadala nun. Si Lord na lang po ang bahala. I look forward na lang na maging maayos yung sa bago kong amo. Sabi ko nga, ang pera kikitain, pag para sa'yo, para sa'yo talaga, eh, nangyari, hindi para sa akin. So, wala. So, yun, at least nakakuha ko ng annual leave, ng ticket, at saka yung huling sahod ko binigay. Hindi naman din nag-check ng luggage ko, hindi naman din sila na ganun. At yun nga, bago ko umalis ng bahay niya, nang nagpirmahan kami, uh, sabi niya sa akin, ah, kami nakakuha ng katulong, pwede ka bang mag-visit dito? Yun nga, magkuskus. Sabi ko lang, okay lang, no problem, pero basta hindi dun sa kapatid mo. Kasi yung kapatid, eh, hindi ko gusto yung ugali. Ayokong mag, ayoko kahit sabi mo na pera yun, pag masama ugali mo, ayoko tang, ayoko tang linisan ng bahay. So, yun, wala tayong severance fee. Nga nga.